Hello! Ayan, eto ako. Mamimitas ako ng strawberry. Ayan, oh. Ito. Ito may mga maliit. Ay, maliit lang. Hanap tayo ng ibang medyo malaki-laki. Ito, oh. Ito, to, to. Ito, pwede na to. Ayan, oh. Maliit. Ito ba? Ah. Yung iba kasi, nabasa ng ulan. Kaya medyo nabulok yung iba. Ayan, oh. Ito, mga strawberry. Hmm, ito, sa oh, malaki. Hmm. Kunin ko to. Ayan, oh. Oh. Tikman natin. Yan. Sarap nito. Ayan, oh, mga strawberry.
Ano kaya yung content ng catalyst niyo?
Ang laki, oh.
Oo nga, kaya bumubula pag
Hindi yung product, product niya, huwag yung catalyst na yun. Meron siyang product na sabon na hindi ka na magkukusot, babad mo lang.
Eto, pipitas ako dito. Meron ako nakita. Ay, kaya lang, ano to, parang ano na siya. Parang malapit na mabulok yung isa na yun, oh. Oo. Pag nababasa kasi ng, yan, oh, tingnan mo, nababasa ng tubig.
Ayun.
Ito isa. Ito, yan, oh. Sige, kunin mo yan. Yan. Yung iba, nabasa ng tubig, nabulok na. Ito, ito ba? Ito, pwede rin na to. Medyo maliit lang. Yan. Medyo maliit lang siya. Hmm. Diba? Ayan, oh. Strawberry.